Hinahanap na ng D O T R Special Action and Intelligence Committee for Transportation ang mga driver ng dalawang sasakyang may protocol plate na seven at eight na tumakas ng sitahin sa loob ng EDSA Busway. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Um, may hinahabol po kasi kami sa Crame. May pinapaayos na.
Pero alam niyo bawal, sir.
Opo, ah, sorry po.
Panibagong operasyon pero lumang dahilan. Nariyan ang hindi alam o di naman kaya ay nagmamadali. Ito ang palusot ng karamihan ng mga motorista na nahuli kanina sa ikinasang operasyon ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng D O T R para manghuli ng mga pasaway na motorista na patuloy na gumagamit ng busway nang hindi naman otorisado. Eksakto alas sais kanina nang simula ng operasyon sa southbound lane ng Ortigas Station. Sa pagsisimula pa lang ng operasyon, magkasunod agad na napara at nabigyan ng violation ticket ang dalawang sasakyan ng P N P. Pero ang tono ng kanilang palusot, hindi na umubra sa operating team.
Baka pwede mahiram yung lisensya, sir, sa O R C R.
Sumunod namang pinara ng S A I C ang bomb squad na sasakyan ng P N P. Pero may operasyon daw sila kung kaya't matapos maberipika ng S A I C, pinayagan na ring makadaan ito ng walang violation ticket.
Meron po, oh. Sa by Station two, meron kaming paneling, sir.
Tingin na lang po kami.
Makalipas ang ilang minuto, magkakasunod pang dumating ang tila nakakonvoy na dalawang sasakyan ng P N P at isang itim na S U V na may plakang siyete. Pero sabi ng driver ng P N P vehicle, hindi daw sila magkasama at nagkataon lang na magkasunod lang silang pumasok sa busway.
Saan, saan yung destination niyo, sir?
Sa D I D M, sa Crame.
Ha?
Sa Crame, sa D I D M.
Ah, sa Crame.
Iisyuhan na sana ng violation ticket ang S U V na may plate number seven nang bigla itong humarurot. Sabi ng S A I C, makikipag-ugnayan na sila sa L T O para mabigyan ng show cause order ang nagmamaneho ng itim na S U V maging ang may-ari nito. Sa Pasay naman, isa pang sasakyan na may plate number eight ang tumakas din sa operating team. Tumataginting na limang libong piso ang multa para sa unang paglabag sa EDSA Busway. Matatandaan na tanging L T F R B authorized bus na may rutang busway, on-duty ambulance, fire trucks, P N P vehicles na nagbibigay serbisyo na may kinalaman sa busway ang maaari lang pumasok at gumamit ng EDSA Busway. Maaari ring gumamit ng busway ang ilang opisyal ng pamahalaan tulad ng Presidente, Vice President, Senate President, Speaker of the House at Supreme Court Chief Justice. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.